Hello at maligayang pagdating sa mahusay na bole.
Ako si Laura at ipapakita ko sa inyo ngayon ang isang napaka-espesyal na paraan ng pag-cast on na wala sa paalam. Sa ibang video, ipinakita ko na sa inyo ang tradisyonal na paraan ng pagkakabuhol na napakahusay din at sa palagay ko ay hindi dapat nawawala sa anumang koleksyon. Pero ito ang mga ito. Ang cast on ay talagang may kakaiba. Tinatawag din itong cast on na walang katapusan. Talagang isang mahiwagang bagay ito. Dahil hindi natin kailangang magsimula sa simula, hindi na kailangang komplikadong kalkulahin kung gaano karaming sinulid ang kailangan natin para sa mga simula ng tahi na gusto nating itaguyod. Pwede na tayong magsimula agad sa simula. At bawat sentimetro ng balangkas, sukat, lagay ang layunin at buhol din medyo malayo sa harap.
Ipakita.
Karaniwan, iniwan ko ang buhol hanggang 20 sentimetro. Iniwan ko ang dulo ng sinulid para may pang-integrate pa ako sa aking gawang knit. Pero
Dahil gusto ko talagang ipakita dito.
kaya gusto mong magsimula sa pinakasimula. Ako sana ang ililipat ko rin ang aking knot sa simula. Paano ko ito gagawin? Kinukuha ko ang dalawa kong daliri at pinapalo ko ito ng isang beses. Dito ilibot mo ang sinulid para magtagpo ito. Maaring alisin ko na ito mula sa aking mga daliri. Nagawa ko na lang basta isang bilog. Pero siguraduhin dalawang daliri lang, walang problema. At ilagay mo ang thread sa ilalim nito. Parang isang maliit na spinning cell ito. At ngayon ay kukunin ko na ang aking karayom, ang aking unang karayom at kinuha ang sinulid. Yung nasa ilalim nito, higpitan mo ng mabuti at gusto kong gawin itong medyo masikip. Pero sa ganitong paraan, sa tingin ko ay tama lang. Meron na akong slip knot dito. Sa Ingles, slip knot din ang tawag dito sa banda. Madaling tandaan at maaari na akong magsimula dito. Kumpara sa cross wrap, gumagamit ka ng dalawang karayom para magkabit ng stitches. Pasko din minsan na ito ay hindi opisyal na tinatawag na simula kundi pagsisimula dahil inilalagay mo ang mga tahi sa ganitong paraan.
Matutulog ako.
Kayo na ang bahala. Tawagin niyo lang tong mahika dahil talaga namang mahika ito. Hawak ko na ngayon ang working yarn o ang mahabang sinulid sa aking kamay. Karaniwan kong iniipit ito sa pagitan ng aking pinky at singsing na daliri. Ipinapalupot ko ito isang beses sa harap ng dalawang daliring ito. Isa siya dalawang beses sa paligid ng index finger, depende sa kung gaano kalambot at madulas ang sinulid. At meron na ako dito sa aking panimulang posisyon. Ngayon ay para bang gumagawa tayo ng knit stitches. Ibig sabihin, pumapasok tayo mula kaliwa papunta sa kanan.
Mga gawain sa pagmamaskara.
Kaya't mula dulo hanggang dulo, kinukuha namin ang sinulid gamit ang karayom at inilalagay ito sa harap ng karayom. Ibig sabihin, papasok muna ako dito sa snack at kunin ang sinulid ng sanga ng ganito.
Kita-kits na lang. Oh. Ngayon, may dalawa akong loop, isa sa bawat dulo. Ito ay hindi pa ang ating hantungan, kundi dito ay sapat na ang ating hinila para sa atin. Lagay ang loop na ito sa ibang karayom. Habang ginagawa ito, karaniwan kong hinahawakan ng mahigpit ang tahi na ito para hindi ito madulas palabas. Ikot natin ang karayom ng ganito. Na ngayon ay para bang mula sa ibaba pwede na tayong pumasok dito sa loop na ito. Sara mo yung mga mata. Simulan natin ngayon mula sa likod. Ililipat ko lang ito ng medyo paatras. Lahat muna medyo mas mahigpit, hindi sobrang higpit. Gusto natin mamaya makatrabaho pa sa mga loop. Dalawang stitches sa karayom. Tuloy lang ang proseso. Bumalik tayo sa likod ng tahi na ito. Kunin natin ang sinulid na ginagamit. Hilahin natin ito. Maaari mo rin siyang hilahin ng kaunti pa para madaling makuha. At ngayon ay pumapasok tayo mula sa likod ng tahi na ito. Pwede kong higpitan pa ito ng kaunti. Pero hindi masyadong mahigpit.
Naniniwala ako na ito ay isang maling pang-unawa.
Ipapakita ko ito ulit ngayon. Paso. Kunin natin ang sinulid. Kita-kits. At ngayon, mapapansin mo na maaari kang manatili sa loob laban sa seed stitch. Ibig sabihin, sa madaling salita, pag hinigpitan natin ito ng kaunti, mayroon na tayong tamang agwat ng masye at maaari tayong manatiling nakatusok sa karayom at magpatuloy. Higpitan pa ito ng kaunti. At iyon ay maganda. Ang ganda ay nasa kagandahan. Gusto ko itong gawin ng mas matagal. Hindi ako masyadong gusto na magtrabaho sa dulo ng karayom kapag ginagawa ko ang simula ng tahi dahil nagiging masyado itong masikip. Nandito ako. Kapag hinila ko ito ng kaunti pang mahaba at dahan-dahang inilipat sa karayom na ito at pagkatapos ay hinihigpitan ko ulit gamit ang hintuturo.
Iyon na talaga.
Maaari na kayong magsimula dito.
Ibig siya kong sabihin kung meron kang siyang sapat na sinulid, maaari kang magtanggal ng libong tahi, walang problema. O, 90 tahi, 200 tahi, walang problema, patuloy lang ang usapan. Ngayon ay meron akong dalawa napakaliit na sample ng tahi para sa inyo para lang makita ninyo ang pagkakaiba. Ang sample na ito ng tahi ay ginawa gamit ang isang karaniwang cross cast on. Konti lang pakaliwa, madalas ganyan sa akin at dito nabubuo ang mga maliit. Oo, mga alon o bukol at meron kaming simula ng sinulid na panimula at ang sinulid na pagtatapos sa parehong panig. Siyempre, depende rin ito kung kailan at paano ka magtatapos. Sa ating simula na may walang katapusang pagkakabit ng mga tahi, sa tingin ko, hindi talaga makikita ang malaking pagkakaiba. Ang mga tahi ay nagsisimula rin ng maganda dito. Parang meron tayong maliit na pala dito. Hindi ito kahit papaano ay mas masikip o mas mahigpit kumpara sa atin ngayon.
Isa pang pagsabog.
Simple lang ang ating simula sa kabilang banda, pero hindi ito gumagawa ng malaking pagkakaiba. Talagang nasasabik ako tungkol dito. Walang katapusang pag-cast on at maisip kong gamitin ito para sa maraming proyekto. Pero sanay na sanay din ako at tiyak na babalik din paminsan-minsan sa crossover beads. Sumulat kayo sa mga komento kung sinubukan niyo na ang iba't ibang uri ng cast on. Ang cross cast on, ang infinity loop cast on, kung alin ang mas gusto nyo. At bakit? At kung meron kayong iba pang mga tanong o mungkahi, huwag magatubiling isulat ang mga ito sa mga komento sa ibaba. Mag-iwan ng like, mag-subscribe, at mag-subscribe din. At sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng paggantsilyo. Hanggang sa muli, paalam.